Yo! Solid na pansit bato o sisig silog ba ang hanap mo? O baka naman sulit na sukang pangsawsawan ang hanap mo? Aba, meron ako niyan. Tara, samahan niyo ko. Yo! What's up mga kayo pips? Andirito nga pala tayo ngayon sa Phase two Pinagsama Taguig. At may napansin ako na nagtitinda dito ng pansit bato. At ang pangalan nga pala ng store nila ay Pansit Bicol. Kaya nilapitan ko agad at tumingin ako sa menu. Meron din pala silang binibentang iba't ibang klase ng silog at iba't ibang luto ng pansit. At meron rin pala sila ditong sukang pangmalakasan na pwedeng pwedeng gawing sausawan, mapachicharon man yan o prito. At umorder na nga pala tayo dito ng sisig silog. Pati na rin yung pansit bato nila with dinuguan. O ano pa bang dapat nating hintayin? Tara, tikiman na.
Yo, masarap. Siyempre na guys, yung bites, oh. Kitang-kita nyo naman guys, oh. Hmm? Sarap yan, oh.
Mm. Ang sarap ng uh, suka. Nagbe-blend talaga sa sisig. Yung anghang, yung sweet, yung salty. Tapos yung lasa ng egg. Mm. Lasa ng rice. Pasok talaga.
Sarap. Sulit to, mamin.
Oh. Hmm. Kitang-kita mo naman. Mm. Sarap. Yung dinuguan, chicharon tapos itong noodles, oh, tapos samahan mo na ito. Talaga naman. Nagmi-mix talaga. Hindi siya ganun kaalat. Tama-tama yung lasa. Pasok na pasok pati yung sabaw. Sabi nila, samahan din daw to ng ano, ng suka. Nilalagay din daw to. Subukan natin. Ito, parang pang ano natin, pang balance. Kaya second bite mga kaibigan. Tignan natin.
Mm.
Wow, sarap. Sarap. Subukan nyo, punta kayo dito. Dito lang yan, sa Phase two Pinagsama. Malapit sa seven eleven.